Gising na? Good morning. Kim? <laughs> It's already 8 ng umaga. Tapos ko lang maligo. Okay, sleep good? See? Super. Oh, andito na din ang isa. Good morning! Good morning! Good morning! Hola! <laughs> Sleep good kamong duwa? See? See? <laughs> Oh, super cute. Coffee.
Thank you, love.
Sugar. Let's have breakfast na dito sa apartment. Si Bernice lumabas siya bumili ng pang breakfast. Pero yung mga bata is meron akong dala sa kanila pang breakfast. Kain tayo, breakfast, kasi gagala na naman tayo. Good morning, familia!
Good morning.
Meron akong croissants with cereals. Si Bernie may croissants din siya.
Jo també.
Amet, game?
Good.
Yeah? It's good. My God, Bernie. Bumili ng favorite niya.
Guim, si no vols acabar-t'ho, no cal que t'ho acabis, eh?
Try itong pastel de Belén.
Mm?
No passa res. Si se cau molt, pues no se pot caure molt.
The one that I try in Lisbon is much better. The cream here is not that really
No.
Special. Pero masarap. So finally, change outfit tayo. <laughs> Terno kami ni Ira. Mom and daughter. Eh?
Papa, papa, papa i...
Eh, guwapo, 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 guwapo.
Papa i fill.
No, jo que culleta.
Jo
Bebe.
Jo sóc el teu pare.
No, és el meu fill perquè t'estimo.
I jo també. Jo també t'estimo.
Soc el teu.
Yo también.
No, tu ets el jefe.
Jo soc el jefe?
Sí. Tu ets el
Yeah, we're ready to go. Tano kami na ira. <laughs> Matchy-matchy.
Sakto ba, Mama?
See? Ano na tayo? Mag-ikot-ikot being a tourist dito sa Aveiro, Portugal. So we are on the way na papunta sa where's place we're going lang? <laughs> I don't know. Si Berne kasi yung ano eh, may mga <laughs> itinerary.
To the house there the color.
Yeah, yung kanilang isang tourist attraction dito. Yung mga bahay na may ibang color. Basta ganun. We will figure out later. So it's already 10:40 in the morning. So dito pala yung oras sa Portugal is 1 hour less sa Espanya. Although na neighborhood country lang, pero iba ang oras nila. 1 hour less sila sa atin. At ang linis ng ano ba, ng Aveiro na to. Maliit lang talaga na city, pero sobrang linis as in. Ayan, makikita mo naman eh. Malinis siya. Ang ganda. Tas ano siya dito, hindi masyadong mainit. Ano lang, chill-chill lang, fresh-fresh. Ganun. Nag-aaga yung init at saka medyo malamig na hangin. So, 17 minutes drive siya. Doon na lang din tayo magla-lunch. Around doon. Yan na yung ano, gondola nila. Ayan, ito na yung gondola. Parang yung sa Venice lang tayo sa Venice. Dito tayo sa seaside.
Ada tidak
So yung kanilang ano dito, yung language nila dito is Portuguese. Same lang sa ano ba sa Brazil. Portuguese ano din sila eh, language din ang Brazil. Oy, I love it. My color of my hair. <laughs> Yung una, hindi ko gusto kasi sobrang ano ba, fake na blonde girl. <laughs> Pero well, kasi may highlight siya, parang nagustuhan ko na din. Tsaka nagustuhan din ni Berne. Importante gusto ng asawa ko. Yeah.
Yeah.
Ay, hindi ka labot si mama karon lang. Kilid mo sa kilid. See? Ito yung isa sa ano nila ata, tourist spot niya. Dito nga kasi may mga tao, itong mga colorful na houses. Look. Wow.
Dito na tayo, maghanap tayo ng parking. Yung Portugal pala is isa din sa famous sa mga ceramic. Colorful na mga ceramic. Ang gaganda ng mga ceramic dito.
Why it should be open, no?
So maghanap tayo ng maparkingan. Dito tayo maglakad around dito kasi dito yung kanilang ito yung isa sa mga tourist attraction, yung mga houses na colorful. Pero ang init. <laughs>
No. The restaurant is there.
So pangalan pala ng ano na yun, ng attraction na yun is Las Casetas de Costa Nova. Yan ang pangalan ng kanilang ano.
We park. We park here in front of the restaurant.
Yeah, not but so hot, but never mind, no? Doesn't matter.
Let's park on the other way around, no?
Yeah, the other way around, yeah. Or else facing here will be so hot. So we found a good parking and in front of this restaurant. <laughs> Ito din yung plano namin na kakainan. Kasi may nag-recommend sa amin na one of our friend. So good. Magbubook kami ng lunch dito sa restaurant na to. Diyan lang, maglakad lang tayo. Diyan na yung ano, mga houses na colorful. Nance, ready to explore? Portugal? Wow!
Y le miro la boca.
<laughs> Akala mo naman eh, parang si mga correct. <laughs>
Oh.
Ang ano ah, tawag dyan? Diyos ko, ang ano nyo pa, ang liliit nyo, pero parang ano na talaga kayo ha? Viajeros na kayo ha? Viajeras. Dinala namin yung kanyang ano, scooter. Nice. Diba? Ay, ang lamig ng hangin, pero nakatutok yung araw. Mainit din. Down?
Hey, down.
So nice. The wind is fresh, no, love? Wala masyadong ano, tao. Hindi siya crowded. Pero ang ganda, as in. Tapos ano na dyan, oh, dagat. Coast na dyan. Maganda pag ganitong lugar na pupuntahan mo, magbakasyon, <laughs> magtutour ka kasi hindi masyadong nakaka-stress kasi wala masyadong tao. <laughs> Alam mo yun. Yung ganyang feeling.
So nice.
No, la mama dog.
Yung mga nakatira dito is ano, mga old people. Baka ano to, old people residence ba?
Mama, yung bird. Bird aquí.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
Punta tayo sa kanilang merkado. Ito yung restaurant na kinakainan natin. Tapos dito lang sa gilid yung merkado. Habang nag-antay tayo ng oras ng ating booking. Ayan, may mga ano sila, oh, ceramics. Tingin tayo dito. Oh, ang gaganda ng mga ceramics. Oh my God. Ang ganda. Wow, tingnan niyo naman tong mga ano nila, oh, ceramic, oh. Ang gaganda. Nakabili kami ng ano lang. Eh, yung iman para sa fridge. Pang remembrance.